Eh, gusto ko yung mga asahin na nag-iisip na sa Yu Zhong. Sabi niya, anong planeta to? Saan ako napunta? <laughs> Sabi ni Yu Zhong, naku, core Layla pa nga! Tiwala lang! Na-autopick eh! Gusto ko yung mga ganito, yung mga nagrereklamo. Tara na, tara na, tara na, turtle na. Ano pa? Ah! Bakit dito? Sabi na nga ba, Gigi? Bakit Layla, Gigi agad? Hmm. Alam. Hmm. Shut down. Oh, asa Gigi? Pag ito nanalo, Yu Zhong ha, sa Kalilya ha!
Oh, galit ka ba?
Bisitahin nga natin tong mareklamo na to. Yes natin para lalo siyang mabisi. Akala ko ba talo, Yu Zhong? Asa na yung sinasabi mong talo? Sabihin mo ngayon, sabihin mo ngayon sa pagmumukha ko na talo ang Layla Core.
Inaaway mo yung Layla ko, tapos babak up sa'yo? Ano? Oh, kita mo yan? Kita mo? Sabi na? Ano sabi mo? Ano sinasabi mo? Oh, oh, ano sinasabi mo ngayon? Sabihin mo ngayon sa akin! Sabihin mo sa mukha ko ngayon, Yu Zhong! Natalo tong laban na to!
Ano yan? Side in, side out? Mag-sorry ka, Y C! Victory yung Layla! Mag-sorry ka! Nasaktan yung Layla nung sinabi mong talo yung laban dahil core siya.